Ma-foul counted po. Oo, pag walang foul.
Dalawa yung hakbang, okay lang sana yung isa tapos. Ito na. At naghahabol pa sila ng 8.
Tira Raul, 3 points.
Kalahating araw na silang naghahabol. Ito si Mananansan. Mananansan, inaabangan ni Ocampo. A 14 second to shoot by Sir Santos. Santos nakawala, mabibitawan.
Ay naman.
Naagaw ni Double Dozer. Double Dozer to Mr. Perez. Ito, dalawa yung nag-aabang kay Mr. Perez. Perez pa rin yan. Crossing in the midcourt to Mr. Ocampo. Ocampo to Perez. Saktong-sakto yung pasa na yon. Ito na. Nagpapaiwatig na naman muli ang mga Falcons. Ang score natin, 33-39. Anim na lang yan. Saan pupunta si Sir Sendong? Diretso yan. Mahina lang. Rebound ni bola daw tayo ng mga puti. Ito, libre na naman si Perez. Nakawala na naman, diretso. Pero wala lang yung kanyang tira. Saan sila pupunta? Sino ang katabi ni Secretary of Defense na yan na napakapogi rin?
Kay Sendong.
Magandang gabi sa'yo. Ito, saan sila pupunta? By Mr. Sanggalang to Mr. Jimenez. I love you, JC. Libre sa labas.
Anak ng tinapa.
Kabang! Sabi ni I love you, JC.
No swerte si pare Koy.
Jimenez, si Steve Nash. Ako naman, kanina pa kayo.
Wala kang ganun, Ko. Ko, wala kang ganun.
Pang-apat na puntos na yan ni I love you, JC.
Kiko, wala kang ganun.
Talaga nga naman.
Ko, wala kang ganun. Kitang-kita ka, wala kang ganun.
Saan pupunta si Sir Pandong? Ebi Pandatun.
Pero defensive player of the year.
Ito si Mr. Paule, wala.
Yan si Mr.
Magandang gabi kay Sir Pandong Juba.
Aguilar, ayan oh.
Ebi Pandatun ni Sir Pandong.
Dumipensa yan, daig pa niyan yung security guard.
Ina pakarunong ka rin okay niya. Pass break si Sanggalang.
<laughs> Tira mo na, pre!
Anas by Sanggalang. Lamang ang depensa sa opensa. 3-2. Waiting for Mr. I love you, JC. Steve Nash. Steve Nash sa gitna kay Manalansan. Turn around, wala. Rebound na ni Mr. Ocampo. Ocampo nagmamadali. Dalawa-dalawa ang labanan. Ocampo kumawala kay Santos. Wala. Rebound ni Mr. Double Dozer. Wala. Double Dozer pa rin yan. Wala pa rin. Sa pagden bukuling ring. Gamot sa bukol. Meron ka? Teka lang po, boss.
Meron.
Ball number 17. 27. Sir Santos, labas mo. Makasaraya ka ng ring. Magandang gabi ka, Mr. Manyaman. Talaga nga naman ni Mr. Manyaman. Unang tira ni Double Dozer. Wala.
Pucha.
<laughs> Napapagod kasi si Double Dozer eh. Opensa, depensa, kumakawad. Eto, rebound. Oy, pero meron. Same ball daw tayo dyan. Kapsat Architect.
Kitang-kita hinawi yung pit eh. Hindi man tumawag. Ito, kate.
Mr. Perez, Mr. Perez, labas ka muna.
Hindi mo ba nakita yung ref?
Number 13.
Nasa area isa, hinawi.
Sir Marlon, Sir Marlon, labas ka muna, Sir Marlon. Sir Marlon Paule. Labas mo.
7 and 10 pa yan. 7 minutes and 10. Malayo-layo pa yan. Ito by Mr. Paule. Paule to the bulldozer. Hoy, teka muna, may tumapik. At matatawagan si I love you JC dyan.
Nanalo kayo kagabi, no, Mel? Di ano na kayo, 3-1.
Unang personal foul pa lang yan ni I love you JC.
Ba, kayo na pala magwe-waiting yan.
Score natin 42-33.
Magwe-waiting na kayo.
Unang tira ni the bulldozer na inaalat sa free throw. Ito, pumasok na yung free throw.
Tapos maglalaban yung apat ng ano, twice to beat, no?
Pag po pumasok yung uli kay Sir Banzuela. Pangalawang tira ni the bulldozer. Wala yan. Rebound na pupunta yan kanino. Agawan sa ilalim kay Architect. Wala. Architect. Pasok na yan sa pangalawang pagkakataon, sabi ni Architect Dabu. Ito, pass Pecos, masasalo yan ni Mr. Ocampo. Si Architect Dabu nakakasampu na. Ocampo, pass. Kanino pinasa yun? Ano ba yan? Turnover tayo dyan dito. Another pass back to Sanggalang. Malayo na mga. Sir, number po, sir. 27, Sir Santos. Labas ka raw muna, Sir Santos.
Wala, maliit si Sendo, hindi na maabot yun.
Ang score natin, 36-42. Anim na lang yan, mga boss ko. Third quarter pa lang yan. Make it 6 na minuto pa tayo. Ito by Mr. Ocampo to Mr. De Leon. De Leon pa rin yan.
Hoy!
Napakalaki ng puntos na ngayong gabi. Ito, meron tayong labok siguradong tepok. Foul number 5 by Sir Sendong. Unang personal foul. Warning for penalty na yan. Sir Sendong, labas ka muna, Sir Sendong. Itas may kanong score bang dumakit.
Si Sir Kiko, pasok niya.
Ito by Mr. Ocampo. Saktong 6 na minuto by Ocampo. Sa ilalim, masyado malala yun. Madideflect talaga yun. Inbound. Pasa sa kita kay the bulldozer. Wala. Rebound ni Mr. Paule. A power rebound down to 10. Pero meron pito. May pito, may pito. Foul number 28. Penalty na yan. Penalty na yan.
28 eh.
Penalty, napakalayo pa niyan. 5 and 50 pa tayo. Penalty na kagad.
Layo pa niyan.
Number 28, Sir Panzuela, unang personal foul.
Nasa San Fernando pa yan.
Unang tira ni Mr. Paule na kinalawit yung rebound at pumasok pa yung free throw. Ito ah. Teka lang po. 37-42. Tas may score kanya. 37-42. Pangalawang tira ni Mr. Paule. Wala. Rebound ni Manalansan. Pang-anim na rebound niya ni Manalansan ngayong gabi. Ito, na triple team. Nakawala si I Love You. Binigay kay Banzuela. Ito, 3-2. Banzuela to the man of the moment. Nananahimik din sa 14 na puntos yan si Mr. De La Peña. Ang 14 seconds to by De La Peña. De La Peña pa rin yan. Kumakawala. Oy, teka muna.
Holding foul, holding foul.
Holding po tayo dyan. Number 32, holding foul. First holding.
Ha? I love you, JC. Labas ka muna. Si Architect na po yung napituan doon. Architect, unang personal mo pa lang yan, Architect. 5:26, 5:26. 5 minutes and 26 seconds pa yan. Ito, saan sila pupunta? Down to 10, 9. A nice style shot. Ito na, pumuntas na muli si Mr. De La Peña. Napal trouble kasi kanina yun, kaya inilabas. Ito by Mr. De Leon. De Leon to Mr. Double Dozer. Tatlo-tatlo talaga yung sumasalubong pag nakawala sa taas. Dalawa yung ito si Laksamana.
Solo, solo!
Laksamana nagmamadali. Sasalaksak. Kinaliwa, wala. Bitis niya, rebound niya. Oy, teka muna. Foul number 17. Boss Odo, labas ka muna, Boss Odo.
Kinapos lang, Jeff. Walang konting lakas lang.
Unang personal pa lang yan ni De Leon.
Wala nang pera sa
4 minutes and 40 pa tayo. 4 and 40. Malayo-layo pa yun. Inbound by Mr. Manalansan. Ito, libreng-libre yata si Mr. De La Peña. To Laksamana. Oy.
Traveling.
Traveling yan. Tama, traveling.
Oh, hindi pa ita. Oh, hindi pa ako magsasabi, hindi pa sasawagin. Mauna pa ako mag-call bago mag-call yung ref.
4 minutes and 30 pa yan. 4 and 30 ang score natin. 37-44. Pito yan. Ito si Sir De Leon. Libre sa labas pero hinintay ang kanyang mga kasangga. To Mr. Ocampo. A 14 second shoot by Mr. Garcia. Sa gitna kay Double Dozer. Double Dozer, mother double team.
No good.
Akin to sabi ni Mr. De La Peña. De La Peña naman ngayon. Pasa kay Laksamana. Laksamana biglang sasalaksak. Pasa kay De La Peña na libreng-libre. Wala.
Anak ng tinapa.
Rebound. Kanino rebound yan? Kay Pansuela yan. Pansuela ni Architect sa likod.
Good.
Ito. Architect naman ngayon. Sila naman ang atake. Pasa sa kanan kay Mr. The Bulldozer. Yes sir. A nice two points by the Bulldozer. Talaga nga naman. Ito na. Nakakawalo na si Mr. The Bulldozer. 44-39. Lima na lang yan. 3 minuto pa tayo. Ito, Pansuela. Babawi. Wala. Rebound ni Mr. The Bulldozer to Architect Tabu. Architect to Mr. Ocampo. Ocampo pa rin yan. To Mr. The Bulldozer.
Anong pasa?
Hahabulin ni The Bulldozer yan.
Malamya.
The Bulldozer mapapasa kay Mr. De Leon to Ocampo to Architect. Hoy!
Malamya yung pasa.
Teka muna, teka muna. Foul number 20.
No? Walang power yung pasa, no? Pero kung maganda yung pasa, oh, kung maganda yung pasa noon, ayos.
At tumawag ng timeout si Sir Lingad. Under 3 minutes and 1 second na lang tayo.
Wala eh, wala eh. Parang kakapusin eh.
3:01. 3:01. Penalty na yan ha. Penalty. Timeout tayo. 3:01. Penalty yan ha. Sabi ni Sir Yanga, bibititin ko ang aking bunsong anak. Bunsong nga ba yan, Sir Yanga? Lima na lang ang naghihiwalay na pwedeng tapyasin sa free throw line ni Architect Dabo na meron na siyang 10. Oh, 10 na nga. Score. Ang score natin, 39-44, sayang.
Sablay. Unang tira.
Gamitan mo na, Mang Nestor, ng ano, ng haba ng galamay.
Pangalawang tira ni Architect Dabo.
<laughs>
Teka lang, teka lang, baliktad yata yun, sabi ni referee. Pangalawang tira ni Architect Dabo, tignan natin, meron na wala. Pang-11 puntos na yan ni Architect at naibaba na sa apat ha.
Yun, yung free throw na yun ang tumalo sa inyo nun eh.
Pero malapit na lang pati nga pong tatagal, Diyos ko. Ito, saan sila pupunta? Apat na lang yan. Ito, Laksamana. Rapas matatapik. Ang 14 seconds by De La Peña to Manalansan. Another reverse shot by Manalansan. Malakas talaga si Manalansan sa ilalim.
Oo, mga biglang dukot.
Parang si Banzuela at Manalansan, napakahirap bantayan sa ilalim. Malalakas talaga yung mga pangangatawan. Ito, Architect Dabo, running shot. A nice running shot by Architect Dabo. Ah.
Dapat magunsitan mo na.
Pang-13 na ni Architect yun, dalawa na lang makukuha niya ng kanyang average points. Talaga nga naman. Ito, saan sila pupunta? Mahigit 2 minuto na lang tayo. Laksamana to De La Peña.
Tira, Bob! Patay ka dyan, Bob!
Pang-19 sana yun. Wala. Laksamana na naman. Running clock by Laksamana.
Pucha!
Na magaling din maglaro itong Laksamana na to.
May ganun pa pala yun.
Talaga nga naman. Ayan ba yung tatay ni EJ Laksamana? Akin na to, sabi ni Mr. Double Dozer. Ito, inabangan siya ng malalaki ng katawan. Double Dozer, inabangan siya ng mga dump truck. Ito, sila, ay, teka muna, Diyos ko. Truck na rin magbantay kan Double Dozer, eh, makasakit siya. At walang truck. Number 18. Sir De La Peña, labas ka muna, Sir De La Peña, number 18. Ay, Laksamana pala kasi. Number 1 niya iba. Dalawang 10-wheeler ang nagbabantay kay Double Dozer, kaya hirap na hirap siya sa ilalim eh. Inaabangan siya ni De La Peña, ni Manalansan at si Mr. Banzuela. Tatlo pala yan, tatlong 10-wheeler. Eto, saan pumunta si Mr. De La Peña? De La Peña pa rin yan, kumakawala sa depensa ni Paoli. De La Peña sa labas, wala rebound ni Double Dozer, pampito na yun. Sakto yung pasa na yan kay Architect, talagang pass ball yung pinasa ni Mr. Double Dozer, tama yun, pwede yun, go for the goal yun. Pwede tayong humakbang ng tatlo kapag papunta ka sa shot. Pero hindi ka pwedeng humakbang kapag papunta ka sa dribble. Talagang matatraveling ka doon. Ang tawag doon, go for the goal, pwede kang humakbang kagad. Ito si Mr. De La Peña. Ang gandang pasa to brother De La Peña. Pinasa pa kay De La Peña. Down to 10, 9, 8, 7, reset, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Counted!
Reset tayo doon. Tumama sa naman.
Good!
Ito si Mr. Manalansan pala.
Good pa!
Double down to 10, 9, 7, 6, 5, 4, akin 3.
Ay, good! Uy!
Ako na to, sabi ni Mr. Garcia. Masyadong mababa yung pasa na yun. Ito to Mr.
Ah, hindi na.
De La Peña.
Good!
De La Peña to Mr. Manalansan.
Banzuela, tumalakan sa way, pero meron na po.
May foul.
May tambay, Chuy Lele, yun ako na kaya kayo.
Ayos.
Foul number 4. Shoutout kang Idol Daddy Kong, 33 seconds pa yan, 33.
Non-stop yung action, non-stop.
Sir Pau, may masagad yung Sir Bautista. May masagad yung bulldozer ngayon yung Benny.
Non-stop na non-stop, ha?
Third quarter ya pa po magiging sanay gas. Ali, 33 seconds siya pa yan, 33. 14 to shoot lang po yan.
Two possession ball game yan.
Shot na lang yung binibilang ko kanina, Sir Sendo. Down to 10, 9, 8, 7, 6, 5, alay sa 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ay! Good! <laughs> Sayang.
Final 10 minutes action na lang yan. 51 yan, 51-44. Pito ang kalamangan. Garcia naman ngayon. Ang 14 seconds to Mr. Perez. One pick and one shot, wala.
Nice! Putang, kulang sa pektos.
Rebound ni Mr. De La Peña yan.
Pinasa kay Rep.
De La Peña to Mr.
Consuela!
Panzuela.
Consuela! Puta taka!
Pero meron pito, meron pito. Foul number 10.
Aliyaman, aliyaman eh. Aliyaman eh, Bob.
Garcia, pang-apat na ni Mr. Garcia, pang-apat na personal foul.
<laughs> Init.
Sabi naman, 9 yan eh po, Sir Bautista. Nabigay na po mamaya po.
Nagmumura ka daw eh.
Nabigay na po nung nagpapasap kayo. Tapos yung nasa iyo kina Sir Bautista.
Nagmumura ka pala. <laughs> Aliyaman eh.
Pasensya na po, Sir Bautista, na ibigay na po kagad. 9:35 pa naman yan, Sir Bautista. Pangalawang tira. O yan, pwede na tayo mag-sub. O, sub muna tayo, sub, sub, sub.
Sub.
Sir Garcia, labas ka muna. Si Sir Panzuela, ang kanyang pagmamahal, meron ng pitong pagmamahal para kay Madam. At yung rebound niya, siyam na. Malapit na mag-double-double yan, ha? Ito si Mr. Paule. Saan pupunta si Paule? Kay Architect Dabu. Architect pa rin yan. Architect to Sir Bong Bautista. Pangatlong 3-point shot na ba yan? Ay, pero meron foul doon, pare.
Apat.
Saktong-sakto. Sabi si Sir De La, napasabit ako ni Sir Bong doon, ha. Pang-apat na rin yan ni Sir De La Peña, ha?
Ay, pang-apat na pare.
Na meron na siyang 16 puntos ngayong gabi. Dapat trouble kasi kaya biglang bumagal yung puntusan niya eh. Ito si Sir Bong, masusubukan sa free throw line. Maganda pa talaga ang pulso ni Sir Bong? Meron na wala. Tignan natin. Malakas ng konti. Pangalawang tira ni Sir Bong at tinansya na talaga yan. Diretso na yan. Pero lumabas pa yung bola, oh. Nilinis lang yung ring eh. Pero sabi ni Sir Cunanan, siguraduhin mo na yan pare. Ito, sisiguraduhin na ba ni Sir Bong yan? Ang lucky bounce. Ma'am, ka, Sir De Leon. Wala ka sa Si Sir Bong na meron ng 7 puntos, mahigit 9 na minuto na, 9 and 10 na lang yan. Ito si Mr. De La Peña. De La Peña kumakawala kay Paule. Ang 14 seconds to Mr. Laksamana. Ang ganda na naman ng pasa, wala. Rebound niya ni De La Peña. Labas ako. Balik tayo kay Laksamana. Down to 10, 9, 8, 6.
Ay, musa! 4 point shot!
Tumama sa rin yung rebound ni Mr.
Sablay.
Perez. Perez to Arkin, malakas yung pasa. Napakalayo ng pasa. Alam na alam. Ito, pasa kay Mr. De La Peña. The man of the moment, De La Peña, pan 18, wala.
Nice! Sumobra.
Rebound ni Mr. Panzuela. Talagang malakas yung katawan. Teka lang, teka lang.
Ball na, ball na, ball na. Sobra.
Foul daw, si Sir Bong Bautista. Unang personal foul ni Sir Bong yan. Unang personal foul. Ang lakas talaga ng Panzuela. Si ate, oh, talagang napapagano, oh. Mahal ko, huwag niyang... Oh, inbound lang daw yan, Sir Panzuela. Wala pa sa penalty.
Akap shooting daw.
Ah, akap shooting daw, akap shooting daw, sabi ni Ref.
Akap shooting daw.
Ano ba sabi niya? Sabi mo po, sabi mo po. Sabi mo po, sabi po ng referee. Relax lang tayo, relax lang tayo mga boss ko. O, inbound lang daw yan, sabi ni referee. 8 and 32, ito, De La Peña nakawala, pasa kay Mr.
Ayun naman.
Manalansan sa malapitan. Nice 2 points by Mr. Manalansan. Ito, lumulubo na naman muli ang kalamangan. 54-45. Siyam na naman yan, Architect Dabo. Turn around, ang gandang galaw naman no by Architect. Wala yung kanyang tira. Akin na to sa amin ni Mr. Laksamana, the eligible player, mga guys, na napakagaling magdala ng bola.
Mga kondisyon si Jeff ngayon ah.
Yan si Mr.
Ang kondisyonado.
Laksamana, idol ko na tong mama na to. Ito, pasa na naman, libre na naman yung kasangga, wala. Rebound ni Mr. Paule to the bulldozer. Ito, the bulldozer kalaban si Mr. 10-wheeler. The bulldozer pa rin yan, banggaan ng katawan. The bulldozer pa rin yan. Pinahirap ang pasa kay Architect Boss ko. At walang 10-wheeler ng manabat. Ito, walang 10-wheeler.
Dapat hindi mo na binasa eh.
Sub tayo, sub. Sino magsasab? Perez, Perez number 13. Pinahihirapan yung bulldozer. At dua-dua lang tambing rin sasagana.
Traveling ba yun, pare?
Pares ng 10-wheeler.
Traveling, traveling. Oh, traveling tayo, sabi ni Mr. De La Peña. Foul na eh. Foul na eh.
7:47 pa tayo.
Foul na. Foul na. Bugbog sarado na eh.
7:47 talaga yung depensa. Ito, oh, mahirap, mahirap talagang kumawala ngayong gabi sa mga veterano na napakagandang gitgitan ha, sa ilalim.
Best player ka na naman, Bob.
Ang 14 seconds by De La Peña na naman.
Patay.
Wala. Rebound. De La Peña pa rin yan.
Maswerte talaga si Bob.
Down to 10, 9, 8, 7, 6, 5. Wala yan. Rebound ni Sir Paule. Ito, si Architect Dabo na lang ang bumaba. Peñigurado rin sa ball. Yes, sir. A nice 2 points by Architect Dabo na nakuha niya na ang kanyang average points. Talaga nga naman.
15 na ang ginagawa ni Architect. Ito, Laksamana. Walang gustong bumantay. Pasa sa kanan kay De La Peña. Another assist. Pampitong assist mo na yun, boss. Pampitong assist na yun ni De La Peña.
Uy naman!
Ito, Manalansang. Diving on the ball.
Diving for the ball!
Talaga nga naman.
<laughs> Palit, di ba, buwis buhay na?
To Mr. De La Peña.
Buwis buhay.
De La Peña pa rin yan. Kain tayo ng konting oras at lamang tayo ng 9. A 14 second to shoot by Mr. Laksamana na meron ng 7 malulupit na assist ngayong gabi. Pasa sa kanan kay De La Peña, down to 10, 9, reset tayo dyan, rebound to the bulldozer.
Nice one, Bob! Wala. <laughs>
Eto na naman, si Architect na naman, maresistensya talaga si Architect.
Ayun na!
Nakita mo yung takbo ni Architect, talaga yung paa niya. Napakabilis gumalaw. Doon mo makikita yung malakas pa yung resistensya. Yung takbo ng veterano, napakabilis pa ng hakbang. Ito si De La Peña. De La Peña, muntik pa magawa ni Architect to Banzuela, to Mr. Laksamana. A 14 second to shoot by Laksamana. Pinabayaan sa labas.
Patay!
Kabang! Kapag pinabayaan mo ko, may tira rin ako sa labas, sabi ni Mr.
Ang naglason.
Laksamana, numero 1. Na meron ng 8 puntos yan si Laksamana.
<laughs>
Ang galing pala nito.
Jo, di ka magsalita, Jo.
Ito si Mr. Ocampo. Huy, teka muna. 5 and 50.
Samahan mo.
Foul number 24. Laksamana. Paule, Paule, Paule.
10 na wala lamang. Ano sabi mo ko?
Number 24, apat ka na, boss ko.
May pag-asa pa?
Apat na po siya.
Pag-asa pa? Jo, ano sabi mo?
Apat na po siya.
May pag-asa pa?
Meron pa yan.
Ba't umiiling-iling yun?
Unang tira ni Mr. Ocampo.
Ito, umiiling oh.
5 and 50. Na nandito at nakita ko yung magagandang anak ni Boss Bandong Dima na si Duday at si Daday.
Umiiling-iling ito oh.
Dapat natin niya mabubulay, architect.
Boss Bandong, kayo mo ba mananangalang anak yun?
Lalam. Lalam. Yalong mo na yung lalam.
<laughs> Asa sa likod na talaga kay Boss. Eh, labisang pa shoutout ng anak.
Ayun na, ayun na.
Eto, saan sila pupunta? Kay Mr. De La Peña, kinukulot ni Mr. Beltran. Pasa kay De La Peña, nakawala kay Architect.
Ay, si Bonsuela, libre!
De La Peña sa kanan kay Pansa.
Patay kayo, libre, ako na.
Eto na naman si Ate. Yung palakpak niya talaga nga naman.
Sabi ko na.
Ito by Mr. De Leon. De Leon, saan pupunta si Mr. De Leon? Sino ang pupunta ni Mr. De Leon? Si Architect Dabu, the man of the moment, na meron ng 15 puntos. Architect, terna ng pass to Beltran.
Ay, ganda!
Ang ganda pasa patas, sorry miss.
Ay, sablay.
By Mr. Beltran, rebound na naman ni Banzuela na meron ng 10 rebound niyang veterano na yan.
Oh, kay Pulintan, oh. Libre si Pulintan, oh.
Banzuela to Mr. De La Peña. De La Peña pa rin yan to De La Peña. Ang 14 seconds to shoot by De La Peña. Down to 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Ay!
Agaw yan, Mr.
Ah!
Dabu.
Sayang naman!
Ito na si Architect Dabu.
Nakawala!
Nagmamadali, pasa sa kaliwa kay Sir De Leon. Peñigurado na wala.
Ay naman!
Malakas yung banda. Rebound ni Mr. De La Peña yan. De La Peña pa rin yan.
Para gitna, gitna! Gitna, pare!
Saan sila pupunta? De La Peña sa gitna. De La Peña sa ilalim kay De La Peña. Wala. Rebound ni the Bulldozer.
Ano ba yan?
Pass ball goes to Mr. De Leon. Peñigurado na rin ang Architect. Pan 17 na yan.
Ang score natin, 61-51.
Sayang. 6 na lang sana.
Under 4 minutes and 20 seconds na lang yan. Paliit na ng paliit ang ating oras. Ito, saan sila pupunta by De La Peña? A 14 seconds to shoot by De La Peña. Down to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wala na.
Tuloy-tuloy na tayo dyan. Nakuha na nila Peña. Ito si Argat. Teka lang, teka lang, teka lang.
Penalty.
3:59, foul number 28. Wala pa sa penalty yan.
At least may guhit na.
13 foul pa lang sila. 13 foul pa lang po sila.
One foul.
Meron pa silang isang foul. Meron pa silang isang foul to give.
Hindi may papasok yun.
Meron pa po, 3:59 pa yan. 3:59. 3 minutes and 59. Ito, saan sila pupunta? Architect Tabo. To Mr. Serbong Bautista. One pick, lalapit. Running pass to De Leon.
Ay, traveling oh.
Teka lang, teka lang.
May blocking foul.
3:48. Foul lang. Dalawa yung 28 nila eh. Dalawa eh. Ayun, si Sir Banzuela.
Ay, di 56. 28 plus 28.
Warning for penalty na yan. Sub tayo, sub ni sino?
Ne, yo.
Sir De La Peña.
Tama yun, tama, tama.
Sir Polintan.
Simpleng-simpleng addition lang yan.
Si Boss Jojo po, sasabihin ko po kay Boss Jojo Architect. Tignan natin, 3 minutes and 44 pa yan. By the bulldozer, wala yan. White ball ulit tayo dyan, white ball ulit tayo. White ball tayo, Falcons ball ulit tayo dyan, Falcons ball. 10 ang nag-iwalay sa magkabilang kupunan. Ito si Beltran. Beltran to Architect. Mabibitawan. De Leon naman ngayon na 14 seconds is by De Leon. Wala. Rebound ni Mr. Manalansan. Manalansan. Mapupunta kay De La Peña. 3 minutes and 30 seconds na lang tayo by De La Peña. De La Peña pa rin yan. A 14 second to shoot to Mr. Manalansan. Down to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
<laughs> Ay, tumalbog naman.
Ako yan ni Architect Tabo.
Ay, ah!
Matatapik ni Mr. De La Peña. Ito, Banzuela. Banzuela to De La Peña. Wala. Rebound yan ni Mr.
Wala rin, oh.
De Leon. De Leon to Architect Tabo.
Tatlo! Tatlo isa!
Tatlo, dalawa. To Mr. The Bulldozer. Yes, sir. Time out tayo. Punta. Banzuela to De La Peña. Pasa kay Mr. De La Peña. De La Peña pa rin yan. De La Peña to Mr. Manalansan. Layup na, wala. Oh.
Oh, graduate!
Foul number 18.
See, nagrereklamo kasi kanina.
Ang daming ginawa ni Sir De La Peña bago siya nag-graduate. At lamang pa sila ng 8.
2 minutes and 48. Unang tira ni The Bulldozer na nakakasyam pa lang yan. Pag pumasok yan, pang 10 niya na yan. Ah, sorry, Bounce. Talaga nga naman. Ang dami na rin minimintis ni The Bulldozer sa free throw line, ha? Kanina dalawa. Ngayon kaya, pangalawang tira. Ito, split charity niya ni Mr. The Bulldozer at nakakasampu na rin yan. Ito, De La Peña. 2 minutes and 40 seconds na lang tayo.
Kaya pa yan. 7 lang yan, oh.
2:40 na lang yan. A 14 second to shoot by Mr. De La Peña. De La Peña pa rin yan. Tulak sa mana down to 10, 9, 8, 7. Wala. Rebound ni The Bulldozer pa rin.
O, bigay!
Dalawang rebound ngayon ni Mr.
Tatlo!
The Bulldozer. Architect na mo pasa kay De Leon. Saktong-sakto yan. Ito na. Nagpapahiwatig na sila. Ang score natin, 56-61.
O, 6 na lang yan. O, 5. 5 na lang yan. 5.
Lima na lang yan. Under 5 minutes and 10 seconds na lang tayo. 2 minutes and 10 seconds na lang yan.
O, kuha!
A 14 seconds to shoot.
O, kuha!
Down to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ay, hindi na kuha yung rebound.
Teka muna, teka muna, merong pito. Ang score natin, 56-61.
Galo mo yan!
61-56, lima lang yan. 1 minute and 52 seconds na lang tayo, 152. Pangalawang tira. Wala yan. Ito, rebound, 1 minute and 50 seconds na lang yan. By Mr. Beltran, apat paso, 146. 1 minute and 46. 1 minute and 46. Lima. Oh, teka lang, teka lang. Nabababalik si Sir Bong, nabababalik si Sir Bong. Naano raw yung kamay ni Sir Bong?
O, injured, injury!
Kanila muna natin, Diyos ko. Pagpahinga na natin si Sir Bong. 1 minute and 46, 146.
Bola! Layo!
Inbound.
Takong kere!
Eto, saan sila pumunta kay Mr. Beltran?
Kang arkitekya!
Beltran pa rin yan. Hop.
O, penalty!
Penalty yan. Unang personal foul pa lang yan ni Idol Laksamana. 1 minute and 42 seconds, 142. Penalty na sila. Yung kabila, meron pang isang pass to give.
Ah, foul na lang, hindi fouls.
Unang tira ni Mr.
No.
Beltran na kailangan na kailangan niya free throw na yan. Meron na wala. Panapyas na kalamangan yan yung free throw.
Sayang naman.
1 minute and 42 pa tayo, 142. Pangalawang tira. Wala na naman yan.
Wala talaga.
Double dozer na mga yun. Turnaround shot by double dozer.
Counted! Wala pa rin.
Wala pa rin. Rebound yan ni Mr. Manalansan. Manalansan to De La Peña. De La Peña to Laksamana. Makakaagaw si Architect Tabo. Architect pa rin yan. 1 minute and 25 Seconds to Mr.
Ay, mawawala pa yung bola.
Beltran.
Ay, nawala na nga.
Beltran, Beltran.
Muntik pa.
1 minute and 20 seconds by Architect.
Sure ball.
Tapuno naman.
Ay, naman.
Rebound ni Mr.
Malas na talaga.
De La Peña, pero meron pito.
Pasok na yun, wala na talaga. Wala na, wala na.
Steve Nasimenes, I love you, JC. 1 minute and 10 seconds na lang tayo by Laksamana. A 14 seconds to shoot. 1:05 na lang yan. To Laksamana.
Pwede pa yan, di ba lang yan, oh.
Down to 10, 9, 8. Wala yan. Rebound ni Mr. De La Peña.
Ay, patay.
Yes, sir.
Patay na.
56 seconds na lang tayo. 56 na lang yan. Ito. Saan sila pupunta? Sino ang pupunta nila? Si Beltran, wala.
Wala na.
50 segundo na lang tayo.
Pag ganun ang tira ni chairman, wala na.
By Mr. Panzuela, 45 seconds to Laksamana.
Oo.
A 14 seconds to shoot by Laksamana. Down to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ito, 26 seconds na lang yan, 26 na segundo.
Ano lang, 7.
Pumalo sa pito, ha, pati mga pula talaga may murder.
Yung apat kanina.
Apat na eh. Kanina nga ako na-shoot niya ano yung ano.
Ito by Sir De Leon, 20 seconds na lang yan.
Ni Arky, tatlo na lang eh.
Titira sa labas. Wala. Double dozer. Pasok yan. 15 seconds na lang.
O lima, lima uli.
15.
Wala.
15 seconds.
O, solo mo na.
14, 13, 12, 11 seconds na lang yan. 11 seconds, 11 seconds. Na, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Game over.
A nice ball game.
Panalo ang Osmeña team.
Seconds po tayo. Nice ball game.